Hello mga ka-GCash user. Sa ngayon may gagawin naman tayong video tutorial kung paano mag-order ng GCash card. Yan, tulad ng inyong nakikita. Ngayon na 2024. Iba na yung itsura ng ano niya, di tulad ng dati kong GCash card. Okay, so una, i-click natin yan, yung icon na yan na card. Yan. And importante, may laman yung GCash wallet natin <clears throat> na hindi bababa ng 250. Yan yung GCash ng ano ko. Yan, 250. And click natin yung yan, card. At yung makikita naman natin dito, ito yung order card, yung link my card. Click natin yung order card. Kasi yung link my card, yan pagka nakarating na yung card natin, para i-link natin, ma-activate siya. Pati yung paglagay ng PIN code. Okay. Click naman natin itong send me a card. Yan, binilugan ko na yan. Send me a card. Yan, pag na-click natin yan, susunod na ano, ilalagay naman natin yung ito muna, yung kung magkano yung babayaran natin. Yan, 250. Yan, click natin next. Ayan, dito natin ilalagay yung detalye ng ano natin, ng address kung saan natin siya ipapadala. Sa ngayon ako dito nga ako sa Mindanao, sa Zamboanga del Norte. Kaya yan ang address, hindi care off ko yan sa ano ko, sa auntie ko kasi malayo kami sa kalsada. Minsan hindi pumapasok yung nag-courier. Kaya doon ko sa ano, sa auntie ko i-address ito para mas madali. Okay, so yan. Next na, i-click natin itong yan, I understand. I-click natin yung box na maliit. Yan, binilugan ko na yan. I-click natin yan. Yan, okay. Tapos confirm. Click natin yung confirm. Ayan na. Ito na yung babayaran natin, 250. Yan. Ibawas na dyan sa wallet natin. Sa laman ng GCash mo. O yan, sa labas, sa loob ng GCash ko. Laman ng GCash ko. And then click na natin itong proceed. Yan, successfully na. Okay, tapos maghintay na lang tayo ng yan, yung nakaslagay. Hanggang 10 days na business day. Yan. So, click natin ng okay. And okay na tayo. Tapos na. Pag na-click natin yan, okay.
Okay, thank you. Maraming salamat.